Windmill. Yeah! <laughs> Windmill, windmill. Kami dadaan sa windmill, guys. Hihi! Kompletong ano to, loop. Yan oh. Abel, nasama ko si Abel. Sa likod ko si Cyrus. Ah. Let's go. Tayo sa windmill. Go, yan. Yun. Yeah, windmill. Woohoo! Yan oh. <laughs> Lugi ako yung walang video. <laughs> Wow! Rough road. Oh, ganda. Papasok natin yung pinakabungana ng windmill. Pinakapuno, ang laki oh. Woo! Kain na rin kami dyan. Gutom na. Ito. What? Sinanggo. Belo, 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 belo. Woo! <laughs> Sulit ang ano ah. Ha? Okay. Basta maganda parking, ayaw problema. Ayos ba? Ha? Nice, nice. Ubusan ng lahi ah. Ubusan ng lahi, ano? Ayos? <laughs> Sarap, no? Hindi na bitin sa ride. Okay guys, so viewing muna kami dito sa buong Laguna de Bay and kakain na rin kasi alas 12 na. Ito yung makita natin ang view dito sa may Santis.
Nakasama ka ba nun, Paps, yung birthday ni Ma'am Gretchen?
Hindi. Hindi.
Hindi?
Nasa Baler kami noon.